Hello, hello sa inyo lahat. Ito tayo ulit. Iikot tayo. So, ito maganda ang sikat ng araw. So, ito po yung pag-ikot ko. So, yan yung bundok ng Hallasan Mountain. Yan yung dinadayo din. Isa pa ng mga Mount Everest. Yung mga nag-umakyat sa mga bundok na mga tawag doon, mga umakyat sa bundok. Yan. Taas po yan. Yan. So, bali nakaikot na tayo. So, ito may nadaanan na naman akong isang farmhouse. So, yan. So, iikot ko kayo. Yan. Travel tayo. So, tayo, magandang puno ito. Pine tree. So, good morning ulit sa lahat, sa mga natutulog pa at gising na. Good morning, good morning. So, ikot tayo. At dito pa rin sa aking pag-ikot ay ito po yung farm na naman ulit na atin madadaanan. Ayan. So, dami ng bunga. Daming hinog. Ayan, pahinog na siya. Wow naman. Ayan. Guys, so makikita nyo. So, napakaraming bunga. So, yan. Oh, lalaki. Sayad na halos sa lupa. Ayan. Oh. So, oh, daming bunga, oh. Yan. So, let's go, guys. Oh. Yan. Talaga naman napakaraming bunga. So, kaya tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagta-travel. So, ayan. Bunga. Wow.
Let's go guys. Tayo. Ayan. So, napakarami. Ayan. Wow. Ang dami. So, iikutin natin to lahat. So, kanina nandun tayo sa kabila. Ngayon, dito naman tayo sa kabilang side naman. Ayan. So, ayan. Yan. Katulad kanina, halos pare-parehas yung ibang mga kubo nila rito. Ang kubo nila dito, bato. Ayan. Sa atin, pag sinabing kubo, kahoy. Dito, bato. Pero sa atin, bahay na yan eh. Ayan. So, ito kayo dito sa mga farm ng mga Korean. So, gala tayo. Yun. So, yan. Papansin nyo, napakarami talagang bunga. Oh, naman. Sabit na sa lupa yung mga bunga nila. Ayun. Sabit na sa lupa. So, ayun. Yan. Kapit na naman nila, oh, mga bunga nila. Yun. So, ito na. Yan. Okay guys, so, na tayo. Wow.
Ay, bunga. So, yan yan. Napakaraming bunga hanggang sa ilalim. Ayan. Medyo green pa kaya hindi natin masyado. Ayan. Yun. Oh, ang lalaki ng bunga. Yun, kumpul-kumpul pa. Ito, sabit na sa lupa yung mga ano, bunga. Ayan. Okay guys, dito tayo sa kabila naman. So, yun lang. So, ayan, kita niyo yung farmhouse. So, may aircon pa. Ayan. Aircon. So, ito, tawiran ng tao. Ayan. So, dun sa kabila ay farm pa sana pero bawal ata pumasok. Kaya dito lang tayo. Mga puno yan pero yung likod niyan farm pa rin. So, yan yung mga yan. Yan. Tayo. So may mga gulay dito, parang sitaw. Hindi ko alam kung ano to. Ayan. Marami niyan sa Pilipinas, yung ganitong gulay. Ayan, may bunga. Ayan, guys, so may nadaanan ako rito gulay. Tayo, tayo. So, bali nandito na tayo, malapit na tayo sa highway. Oo. Yan.
So guys, maraming maraming salamat uli at sana ay huwag kayong magsasawang manood sa aking mga video. So sana ay tuloy-tuloy nyo lang po ang panonood at mag-upload pa tayo ng marami pang mga video. Thank you sa lahat sa inyo. Sana ay huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe sa aking YouTube channel at sana po ay isama nyo na rin ang aking notification bell. Okay guys, so bye bye. Thank you for watching. Bye bye.